Alam mo ba, karamihan sa babae mas naa-attract sa lalaking hindi agad nagpapakita ng lahat tungkol sa kanya. Yung tipong tahimik, parang may tinatago, at mahirap basahin. Pero bakit nga ba ganun? Ano bang meron sa isang mysterious man na hindi kayang tapatan ng isang overly open o showy na lalaki? Ayon sa psychology, may malalim na dahilan yan. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga ganitong topic tungkol sa human psychology, emotions at behavior, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kaalamang ibabahagi ko. one. Bakit mas naa-attract ang babae sa lalaki na tahimik pero mysterious? Alam mo ba na hindi lang kagwapuhan o confidence ang hinahanap ng babae sa isang lalaki? Kadalasan mas naa-attract sila sa mga lalaking tahimik, reserved at may aura ng misteryo. Pero bakit nga ba ganun? Ayon sa psychology, may tinatawag na mystery attraction effect. Kapag ang isang lalaki ay hindi agad nagbubukas ng lahat tungkol sa sarili niya, nagkakaroon ng tinatawag na psychological curiosity sa isip ng babae. Naiintriga siya. Gusto niyang malaman kung ano ang iniisip ng lalaking ito, ano ang mga sikreto niya, at bakit parang hindi siya basta-basta nababasa. Ang ganitong klaseng misteryo ay nagtitrigger ng dopamine sa utak, ang parehong hormone na involved kapag ang tao ay excited o in love. Kaya habang mas tahimik at mahirap basahin ang isang lalaki, mas nagiging interesting siya sa paningin ng babae. Ayon din sa ilang pag-aaral, ang mga tahimik at mysterious na lalaki ay nagbibigay ng impression ng emotional control at confidence. Ibig sabihin, hindi nila kailangang patunayan ang sarili sa iba dahil komportable sila sa katahimikan at sa kung sino sila. Ito ang uri ng energy na nakakakuha ng atensyon ng babae, hindi dahil loud o showy, kundi dahil genuine, calm at may lalim. Kaya kung isa kang lalaki na hindi mahilig magsalita o magpakitang gilas, huwag mong isipin na disadvantage yan. Minsan ang katahimikan mo mismo ang dahilan kung bakit ka hinahangaan. Ang tunay na misteryo ay hindi tungkol sa pagtatago, kundi sa pagiging totoo sa sarili kahit hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat. two. Ang lihim ng mysterious man. Bakit siya ang tipo ng maraming babae? Alam mo bang may kakaibang aura ang mga tinatawag na mysterious men? Hindi sila palasalita, hindi sila show off, pero sila ang kadalasang hindi makalimutan ng babae. May something sa presensya nila na nakaka-attract kahit walang masyadong ginagawa. Pero ano nga ba ang sekreto nila? Ano ang lihim ng mga lalaking ito na tila natural lang sa kanila? Ayon sa psychology, ang mysterious man ay may tinatawag na emotional unpredictability. Ibig sabihin, hindi agad alam ng babae kung ano ang susunod niyang sasabihin o gagawin. At dahil doon, nagiging exciting ang bawat interaksyon. Nagkakaroon ng mental challenge at gusto ng utak ng babae ang ganitong klaseng stimulation. Sa likod ng misteryong ito, may isa pang factor, selective attention.
Ang mga lalaking mysterious ay hindi basta nagbibigay ng oras o emosyon sa kahit sino. Pipili lang sila ng kakaunting tao na talagang gusto nilang makilala. At kapag isang babae ang napili nila, nagiging espesyal ang pakiramdam nito. Ito ang nagdudulot ng tinatawag na psychological reward. Parang nakakuha siya ng rare access sa isang taong hindi basta-basta. Ang ganitong uri ng energy ay nagpapakita ng value at confidence. Ipinapakita ng mysterious man na hindi niya kailangang ipakita ang lahat para mapansin. At sa panahon ngayon na puro pagpapakita ng sarili sa social media, ang taong marunong manahimik ay nagiging mas kaakit-akit. Ang lihim ng mysterious man ay hindi sa kung gaano karami ang kanyang sinasabi, kundi sa kung gaano siya kahusay sa pagpili kung kailan siya magsasalita. Hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili dahil alam niya kung sino siya. At para sa maraming babae, iyon ang tunay na form ng masculine confidence. Ang misteryo ay hindi tungkol sa pagtatago, kundi sa pagkakaroon ng lalim. At ang lalim na iyon yan ang dahilan kung bakit ang isang mysterious man ay nagiging hindi lang interesting kundi unforgettable. three. Hindi gwapo pero mysterious. Bakit nahuhulog ang babae dito? Nakakita ka na ba ng lalaki na hindi naman gwapo, pero may kakaibang dating? Yung tipong hindi siya maporma, hindi siya loud, pero parang may magnet sa presensya niya. Maraming babae ang curious sa ganitong klaseng lalaki. Tahimik lang siya, pero may something sa kanya na hindi mo basta maipaliwanag. Ayon sa psychology, ang ganitong klaseng lalaki ay may tinatawag na mysterious confidence. Hindi ito nakabase sa itsura, kundi sa paraan ng pagdadala ng sarili. Hindi niya kailangan ng validation mula sa iba, at hindi niya kailangang ipakita kung gaano siya kagaling. Ang ganitong klaseng kalmado at confident na energy ay nakaka-attract sa babae sa isang subconscious level. Kapag tahimik ang isang lalaki, nagiging mas observant siya. Napapansin niya ang maliliit na bagay na hindi napapansin ng iba. At kapag nagsalita siya, may lalim, may timbang. Ito ang uri ng communication na hindi kailangan ng maraming salita para maramdaman ang presence. May tinatawag na contrast effect sa psychology. Kapag sanay ang babae sa mga lalaking palasikat at maingay, ang isang lalaking mysterious at tahimik ay nagiging refreshing sa paningin niya. Parang pahinga mula sa ingay ng mundo. At doon nagsisimula ang attraction hindi dahil sa itsura, kundi dahil sa kakaibang vibe. Isa pa, ang mga lalaking mysterious ay madalas may aura ng emotional stability. Hindi sila basta-basta nadadala ng emosyon at kaya nilang kontrolin ang sarili. Para sa babae, ito ay senyales ng strength at maturity, mga katangian na mas tumatagal kaysa sa physical looks. Kaya minsan, hindi kailangan ng kagwapuhan para makuha ang loob ng babae. Ang kailangan mo lang ay presence, confidence at lalim. Ang mga ito, hindi kayang tapatan ng kahit gaano pa karaming ganda o pera. Ang tunay na appeal ng isang lalaki ay hindi sa hitsura, kundi sa kung paano niya kayang panindigan ang katahimikan niya ng may dignidad.
four. Bakit mas nakaka-turn on ang lalaking hindi madaldal? Mapapansin mo, hindi lahat ng babae ay naa-attract sa lalaking palasigaw o madaldal. Madalas, mas napapalingon sila sa lalaking tahimik, composed, at hindi nagsasalita ng walang dahilan. Pero bakit nga ba mas nakaka-turn on ang ganitong klaseng lalaki? Ayon sa psychology, may malalim na dahilan dito. Ang mga lalaking hindi madaldal ay may tinatawag na controlled presence. Ibig sabihin, alam nila kung kailan sila dapat magsalita at kung kailan dapat manahimik. Ang ganitong klase ng self-control ay nagmumukhang strength sa paningin ng babae. Dahil sa mundo ngayon na puno ng ingay, ang taong marunong manahimik ay nagiging rare at intriguing. Kapag hindi madaldal ang lalaki, nagkakaroon ng tinatawag na mystery gap. Naiiwan ang babae na nagtatanong sa isip niya, sino ba talaga siya? Ano kaya ang iniisip niya? Ang curiosity na ito ay nagtitrigger ng psychological attraction dahil gusto ng utak ng babae na punan ang mga bagay na hindi niya alam. At habang mas mahirap kang basahin, mas lumalalim ang interes niya. Isa pa, ang lalaking hindi madaldal ay madalas mas observant at emotionally stable. Mas nakikinig siya kaysa nagsasalita, kaya mas madaling makaramdam ng koneksyon ng babae. Kapag nagsalita siya, alam mong totoo, hindi scripted o para lang makakuha ng pansin. Ang ganitong authenticity ay bihira, at yan ang dahilan kung bakit ito nakaka-turn on. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong marunong manahimik ay kadalasang may mataas na self-awareness at confidence. Hindi nila kailangang patunayan ang sarili sa pamamagitan ng salita. At para sa babae, ang ganitong uri ng confidence ay mas malakas pa kaysa sa magandang katawan o mukha. Kaya kung isa kang lalaking hindi madaldal, huwag mong isipin na kulang ka. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan kundi isang anyo ng control, composure at mystery. At sa mundo ng psychology, ito mismo ang mga katangiang nagpapagana ng attraction. Ang tunay na karisma ay hindi nasusukat sa dami ng salita, kundi sa lalim ng presensyang naiwan mo kahit tahimik ka lang. five. The Mystery Effect. Bakit hindi makalimutan ng babae ang mysterious guy? May mga lalaking kahit matagal mo nang hindi nakikita, hindi mo pa rin makalimutan. Hindi dahil sa itsura nila, kundi dahil sa aura nilang mahirap ipaliwanag. Tahimik pero may dating, simple pero parang may lalim na gusto mong tuklasin. Ito ang tinatawag ng psychology na the mystery effect. Ayon sa mga pag-aaral, mas tumatagal sa isip ng babae ang mga lalaking mahirap basahin. Kapag hindi mo agad alam kung ano ang iniisip ng isang tao, nagkakaroon ng mental loop sa utak mo na gustong humanap ng sagot. At habang hindi mo pa siya lubos na nauunawaan, mas lalo mo siyang naiisip. Ito ang dahilan kung bakit hindi basta-basta nakakalimutan ng isang mysterious guy. Ang ganitong klase ng lalaking tahimik at unpredictable ay nag-a-activate ng curiosity sa isip ng babae. At ang curiosity na ito ay nagiging emotional connection over time. Kasi sa tuwing sinusubukan ng babae na intindihin ang lalaking ito, nagiging emotionally invested siya nang hindi niya namamalayan. May isa pang dahilan kung bakit hindi makalimutan ang mysterious man. Ang presence niya ay hindi laging available. Hindi siya madaling lapitan, Hindi siya palaging nandyan, kaya nagiging mas valuable ang bawat interaction. Sa psychology, ito ay tinatawag na scarcity principle. Kapag mahirap makuha ang isang bagay, mas tumataas ang halaga nito sa isip ng tao. Ang mysterious man ay parang libro na hindi pa tapos basahin. At dahil hindi pa siya lubos na nauunawaan, ang isip ng babae ay patuloy na bumabalik sa kanya, hanggang sa siya na mismo ang maging isang memory na mahirap burahin. Kaya kung isa kang lalaking hindi madaldal o hindi laging nagpapakita, huwag mong isipin na kulang ka. Minsan ang hindi mo sinasabi ay mas malakas pa kaysa sa mga salitang binibitawan ng iba. Ang tunay na misteryo ay hindi sa pagtatago ng sarili, kundi sa kung paano mo ipinapakita ang lalim mo nang hindi mo kailangang ipaliwanag. Six. Tahimik, pero dangerous. Ang tunay na appeal ng mysterious man. Tahimik lang siya, pero may presensyang hindi mo basta-basta makakalimutan. Hindi siya nagyayabang, hindi rin siya nagpapapansin. Pero kapag dumaan siya, parang may bigat sa hangin. May oras siyang hindi mo maintindihan, tahimik pero dangerous. At ayon sa psychology, ito mismo ang dahilan kung bakit siya nakaka-attract. Ang ganitong klaseng lalaki ay may tinatawag na controlled dominance. Hindi niya kailangang ipakita ang kanyang lakas o autoridad dahil nararamdaman mo na agad ito sa paraan ng kanyang kilos at tingin. Ang ganitong uri ng energy ay nagpaparamdam ng power na hindi agresibo, kundi kalmado, matatag at confident, isang uri ng power na mas nakakamagnet sa babae. Sa psychology, may konseptong tinatawag na silent confidence. Ito ang tiwala sa sarili na hindi kailangang ipagsigawan. Ang mga lalaki na may ganitong confidence ay nagmumukhang may kontrol sa emosyon. Alam ang gusto nila at hindi natitinag ng opinyon ng iba. Para sa babae, ito ay senyales ng emotional security at strength. Dalawang bagay na nagbibigay ng sense of safety at respeto. Tahimik man siya pero kapag nagsalita may impact. Ang bawat salita niya ay may lalim at hindi basta-basta binibitawan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga babaeng nakakausap siya ay madalas makaramdam ng kakaibang koneksyon. Hindi niya kailangang magpakita ng intensity, siya mismo ang intensity. Ang mysterious man ay hindi dangerous dahil sa kung anong kaya niyang gawin, kundi dahil sa kung gaano siya kalalim at hindi mo agad kayang basahin. Ang unpredictability niya ay nagiging exciting at ang composure niya ay nagbibigay ng sense of authority. Kaya sa mata ng babae, ang ganitong lalaki ay hindi lang kaakit-akit, siya ay isang puzzle na gusto niyang maunawaan. Kaya kung isa kang lalaking tahimik at hindi palabang magsalita, huwag mong baguhin yan. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan, ito ay uri ng lakas na kakaunti lang ang may ganon. At para sa babaeng marunong makaramdam, ang ganitong energy ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong sweet words o grand gestures. Ang tunay na peligro ng isang mysterious man ay hindi sa galit niya, kundi sa tahimik niyang lakas na hindi kailangang ipakita.
seven. Bakit naiintriga ang babae sa lalaking parang may tinatago? May mga lalaking hindi mo agad mabasa. Tahimik pero may kakaibang tingin. Hindi mo alam kung anong iniisip nila. At kahit anong pilit mong intindihin, parang may mga bagay silang hindi sinasabi. At doon nagsisimula ang intrigue. Ayon sa psychology, may dahilan kung bakit ang ganitong klaseng lalaki ay hindi madaling kalimutan ng babae. Kapag ang isang lalaki ay parang may tinatago, nagiging active ang curiosity center ng utak ng babae. Ito ay bahagi ng tinatawag na psychological arousal effect. Ang misteryo ay nagiging mental challenge at ang utak ng babae ay gustong hanapan ng sagot ang bawat hindi malinaw. Sa bawat hindi niya alam tungkol sa lalaki, mas lalo siyang naaakit na alamin pa. Ang ganitong klaseng intrigue ay hindi tungkol sa kasinungalingan o pagtatago, kundi sa natural na aura ng lalaking marunong magpigil. Hindi siya open book, hindi niya ibinubunyag lahat ng iniisip o nararamdaman. At dahil doon nagmumukha siyang may lalim, ang ganitong depth ay nagiging magnetic. Isang uri ng appeal na hindi mo makikita sa mga lalaking palasikat. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga babaeng exposed sa mga lalaking mysterious ay mas nagkakaroon ng emotional engagement kaysa sa mga lalaking predictable. Ang unpredictability kasi ay nagtitrigger ng excitement sa isip at nagiging dahilan ng emotional attachment over time. Ang lalaking parang may tinatago ay madalas perceived as strong and independent. Hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili at hindi niya kailangang hanapin ang validation ng iba. At para sa babae, ito ay senyales ng inner power, isang lakas na hindi kailangan ng ingay para mapansin. Kaya kung ikaw ay tahimik, reserved at hindi agad nagbubukas sa lahat, hindi mo kailangan pilitin maging open palagi. Ang misteryo mo ay hindi kakulangan. Ito ay isang anyo ng presence na nag-iiwan ng tanong sa isip ng iba. At yan mismo ang dahilan kung bakit naiintriga sila sa'yo. Hindi lahat ng hindi mo sinasabi ay kahinaan. Minsan, ang katahimikan mo ang nagsasabi ng pinakamaraming bagay. eight. Ang psychological trick ng mysterious man na hindi alam ng iba. Tahimik lang siya pero lagi mong napapansin. Hindi siya nagsasalita ng marami pero kapag nagsalita, may bigat. Hindi siya nagpapakitang gilas, pero parang lagi siyang may kontrol sa sitwasyon. Ito ang mysterious man at may sikretong psychological trick siya na hindi alam ng karamihan. Ayon sa psychology, ginagamit ng mga lalaking mysterious ang tinatawag na contrast and curiosity effect. Habang ang karamihan ay nagmamadaling ipakita ang lahat ng mayroon sila, ang mysterious man ay kabaligtaran. Pinipili niyang huwag sabihin ang lahat, kaya tuloy nagkakaroon ng mental space sa isip ng babae. Isang puwang na gustong punan ng curiosity. Ang trick dito ay hindi pagpapanggap kundi strategic silence. Kapag hindi mo agad sinasagot ang bawat tanong, o kapag hindi mo agad ipinapakita ang emosyon mo, nagkakaroon ng tension at intrigue. Ang ganitong klase ng dynamic ay nagtitrigger ng dopamine, ang hormone na responsable sa excitement at attraction. Ibig sabihin, habang mas mahirap kang basahin, mas nagiging interesting ka sa paningin ng babae. Ang mysterious man ay marunong gumamit ng emotional pacing. Hindi siya laging available pero hindi rin siya cold.
Alam niya kung kailan lalapit at kung kailan mananahimik. At sa tuwing naglalagay siya ng distansya, mas nagiging valuable ang bawat sandaling kasama siya. Ito ay isang subconscious psychological game na hindi niya kailangang planuhin, natural lang sa kanya. Ang tunay na trick ng mysterious man ay hindi sa pagsisinungaling, kundi sa pagpili kung kailan siya magiging totoo. Dahil kapag nagsimula siyang magbukas, nagiging mas impactful ito dahil hindi ito madalas mangyari. At sa psychology, rarity creates value. Kung bihira mong ipakita ang isang bagay, mas nagiging espesyal ito sa mata ng iba. Kaya kung ikaw ay isang lalaking hindi palasalita o hindi palaging nagpapakita, tandaan mo, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo. Ang katahimikan mo, kapag ginamit sa tamang paraan, ay nagiging sandata hindi para manipulahin, kundi para ipakita na may lalim ka na hindi kayang tapatan ng kahit sino. Ang pinaka-epektibong trick ng isang mysterious man ay hindi ang pagtatago ng katotohanan, kundi ang pagpaparamdam na laging may natitirang hindi mo pa alam sa kanya. nine. Hindi siya sweet pero nakaka-addict. The psychology behind mysterious men. Hindi siya sweet. Hindi siya laging nagte-text at minsan parang wala siyang pakialam. Pero ang tanong, bakit kahit ganun, nakaka-addict siya? Sa psychology may tinatawag na intermittent reinforcement. Ito yung pattern kung saan hindi mo palaging nakukuha ang atensyon o emosyon ng isang tao, pero kapag ibinigay niya ito, pakiramdam mo espesyal ka. Ito ang parehong prinsipyo kung bakit ang mga tao ay naeengganyo sa games o social media. Hindi mo alam kung kailan mo ulit makukuha yung reward, kaya patuloy kang naghihintay. Ang mysterious man ay natural na gumagamit ng ganitong effect. Hindi siya overly affectionate, pero kapag naging malambing siya, parang jackpot. Ang utak ng babae ay nagre-release ng dopamine sa mga unpredictable moments, kaya habang mas unpredictable siya, mas nagiging exciting ang bawat interaction. Hindi rin siya yung tipo na nagsasabi ng I love you araw-araw. Sa halip, pinaparamdam niya ito sa maliliit na paraan na hindi mo inaasahan. Isang simpleng titig, isang sandaling tahimik pero malalim ang koneksyon, at doon nagsisimula ang addiction. Hindi sa lalaking sweet, kundi sa lalaking may emosyonal na mystery. Sa likod nito, may psychological principle na tinatawag na emotional scarcity. Ang bagay o taong mahirap makuha, nagiging mas valuable sa ating isip. At dahil hindi siya madaling basahin, ang babae ay napipilitang mag-invest ng oras at emosyon para lang maintindihan siya. Pero tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging manhid o cold. Ang tunay na mysterious man ay hindi naglalaro. Marunong lang siyang magbigay ng space. Hindi siya laging naroon, pero kapag dumating siya, ramdam mo ang presence niya. At iyon ang dahilan kung bakit kahit hindi siya sweet, siya ang hindi mo makalimutan. Sa dulo, ito ang katotohanan. Ang attraction ay hindi palaging tungkol sa mga salitang magaganda, kundi sa emosyon na mahirap ipaliwanag. At minsan ang taong hindi nagpapakita ng lahat, siya yung may kakayahang magparamdam ng pinakamalalim na koneksyon. Kaya kung iniisip mo kung bakit nakakaadik ang isang lalaking hindi sweet, ang sagot ay simple. Hindi niya kailangang ipakita lahat dahil ang mystery niya ang nagsisilbing pinakamalakas na pang-akit.
ten. Bakit mas umaabot sa heart ng babae ang lalaki na mahirap basahin? Tahimik siya. Hindi mo alam kung anong iniisip niya. At kahit hindi siya expressive, may kakaiba sa presence niya. Yung tipong kahit walang sinasabi, mararamdaman mo. Ayon sa psychology, may tinatawag na emotional curiosity. Ito yung natural na pagnanais ng utak na intindihin ang isang taong hindi agad nagpapakita ng emosyon. Kapag mahirap basahin ang isang lalaki, ang babae ay nagiging mas engaged emotionally dahil gusto niyang malaman kung ano ang nasa likod ng tahimik na kilos at malalim na tingin. Hindi siya tulad ng ibang lalaking laging nagkukwento ng nararamdaman. Siya marunong magpigil at dahil doon bawat maliit na gesture niya ay nagiging malalim. Isang simpleng ngiti, isang sandaling titig, at parang may meaning agad. Ito ang dahilan kung bakit mas tumatagos siya sa puso ng babae. Hindi dahil sa mga salitang binibitawan, kundi sa emosyon na pinipili niyang itago. Sa psychological perspective, ang ganitong uri ng lalaki ay nag-a-activate ng projection effect. Ibig sabihin, pinupunan ng babae ang mga tahimik na bahagi ng lalaking ito gamit ang sarili niyang emosyon at imahinasyon. Habang mas kunti ang sinasabi niya, mas marami ang iniisip ng babae tungkol sa kanya. At doon nagsisimula ang attachment. Ang lalaking mahirap basahin ay parang libro na gusto mong tapusin kahit hindi mo maintindihan lahat ng pahina. Kasi bawat page may misteryo at bawat misteryo may posibilidad na makaramdam ka ng kakaiba. Pero tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging cold o distant. Ang tunay na charm ng lalaking mahirap basahin ay nasa authenticity. Hindi niya kailangang magpanggap o maglaro. Totoo lang siya at iyon ang nakakaantig sa puso ng babae. Ang mga babae ay hindi lang naghahanap ng lalaking mabait o sweet. Gusto rin nila ng lalaking may lalim, yung hindi agad binubuksan ang buong kwento niya, dahil gusto nilang sila mismo ang makadiskubre noon. Sa huli, hindi ang dami ng salita ang nakakaantig sa puso, kundi ang bigat ng presensya. At kapag ang isang lalaki ay marunong magpatahimik ng mundo, kahit wala siyang sinasabi, doon siya nagiging unforgettable. Alam mo, sa dulo ng lahat ng to, ang tunay na power ay hindi lang nasa hitsura o sa mga salitang binibitawan mo. Nasa kung paano mo naiintindihan ang psychology ng tao. Dahil kapag alam mo kung paano gumagana ang isip at emosyon, mas naiintindihan mo hindi lang ang iba kundi pati ang sarili mo. Kaya kung gusto mo pang matutunan ang mga ganitong psychology insights tungkol sa human behavior at personal development, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong episode dito sa ating channel. Dahil dito, hindi lang tayo basta nagkukwento, tinutuklasan natin ang tunay na laro ng isipan. Kaya hanggang sa susunod, ito ang MacroPsyche, kung saan ang bawat emosyon may kwento.